Kaya ka na naman eh.
Mga kasawild, na hindi na mapigilan yung pagtaas ng gasolina. Pero yung pagtaas ko ay napigilan na.
Magaling kang kupal ka.
Tagal na, hindi na ako tumaas eh. <laughs> Yan, mga kasawild. Woo! Uh, ang laki ng nawawala sa aming, sa amin araw-araw sa tuwing kami ay bumabiyahe, no? Dahil uh, sa hindi mapigilan na pagtaas ng gasolina at isa pa na nagpapahirap sa amin, yung uh, excise tax natin na sampung piso bawat litro, ano? Yan ay uh, automatic na kinakaltas yan sa amin dahil kasama na yun dun sa presyo ng gasolina, ano, mga kasawel. Ang hinihiling namin ay ibaba o tanggalin sa amin yung excise tax na sampung piso bawat litro. Ayaw po namin ng ayuda kasi pansamantala lang po yung ayuda, mga kasawel, no? Uh, hindi naman nakakarating sa amin yung ayuda. Hmm. Kaya ayaw namin ng ayuda. Ang gusto namin ay yung excise tax tanggalin.
Ang may kasalanan na ito. Ba't ako na naman?
Diba? Uh, pag natanggal po yan, sampung piso. Araw-araw, naggagas ako thirty liters. sampung piso bawat litro, di may three hundred na agad, di ba? Oh. Di ang laking bagay nun kaysa doon sa ayuda. Ayaw namin ng ayuda.
Tarantado!
Oh.
Wala kami natatanggap.
Di ba? Walang natatanggap. Hmm. Paano kami, paano namin gugustuhin yung ayuda? Eh, wala kami natatanggap.
Gago!
Yan. Ah, nagagalit na sila kay. Hmm.
Galit na galit niya ako.
<laughs> Tingin pakita mo nga paano ka magalit na kay.
Ah!
<laughs> Wisit ka. <laughs> Ulitin mo yung galit mo na kayo.
Ah!
Hmm, ang, dilim, ang dilim na kaya.
Ah! Ah!
<laughs> Galit na. Ganyan pala magalit, magalit.
Ah!
Magalit ang unggoy, oh.
Ah! Ah!